Yo, what up, what up mga kagulong? Ito, biyahe tayo. Si Van muna ang gagamitin. At pahinga ka muna dyan, ating Avanza. Ayan, katabi mo si Sportivo, ang pinakalolo. Dahil kay Lolo yan. Ito medyo na ambon-ambon na, mukhang uulan na. Bossing! Balita! Kumusta ang buhay-buhay? At ito, at tayo muna ay pasahero ngayong video na to. At tayo with the gang, alright! Ayan, nakalis na tayo sa ating pamamahay. Sa daan na tayo, palabas na tayo ng Phase 2, kaso nadaanan natin ang bahay ng aking pinakamabagsik na kaibigan ng ating BJ Bagsik. Padaan na pre. Ito, at punta muna kami sa malayong lugar. Ayan no, sinum ko pa yun, wala palang logo ng Phase 2 yan. Ay, sorry. Tumawid oh, muntik. Muntik kami mabunggo nun ah. Buti na lang, magaling pumreno si Bossing. At ito, nasa Salitran na kami, Save More, kanan na ng Aguinaldo Highway. Ito na. Aguinaldo Highway. Matraffic kaya? Sana naman wala nang traffic. At yun na nga, kakasabi ko lang, traffic nga. Kasi nandito pala si Lexus High Ace. Galing nun ah. Lexus yung logo. Ayan, mapagas muna tayo. Wala na tayong gas. Binigyan ko ng panggas si bossing ko. Wala daw siyang pera. Hindi, biro lang. Ako yung walang pera. Ayan, gas tayo. Magkano yan? Magkano yan? Ano? Magkano yan? Check natin magkano. 600? Pwede na yan. Balikan na yan. Okay, balik tayo. Biyahe na tayo. Cavitex na tayo. Ang bilis ah. Isang biyahe ah. Sa kabila traffic, oh. Grabe naman traffic yan, oh. Mag-aalas 10 na. Sobrang traffic pa rin papasok ng Cavite. Friday madness talaga. Ay, ito, nasa toll gate na tayo. 35 pesos ang bayad natin dyan. Okay. May laman pa. Ayan, diretso lang tayo ng Cavitex. Tapos pag nakita nyo ang unang kaliwaan dyan, kakaliwa kayo dyan. Dyan tayo sa Pacific. Pacific, yan. Ayan, kakaliwa tayo dyan. Sa Pag tinumbok nyo dyan, bahay nila Dolphy yan dyan. Pero hindi tayo abot doon. Mag-U-turn tayo doon sa may intersection. Kasi pupunta tayo sa bilihan ng pinakamurang isda sa ating bulungan. Kaya mamaya bubulong tayo. Alright. Ayan. Ayan, U-turn ka dyan, boss. U-turn ka dyan. Ayan. Very good. Dito tayo dyan ha. Dito tayo. Pag U-turn mo, sa pinakakanan ka. Kasi pag nag-U-turn ka sa bandang kaliwa ka pumasok, babalik ka ng Cavitex nun. Ayan. Kakanan ka dyan. Yan, kakanan ka dyan. Musundan yung orange na yan ha. Mali yung ginawa niyan. Papunta yun doon sa parada ng ano, ng bus. Akala niya siguro bus siya. Kaya paparada rin yata siya doon. Kaya mo siya. Papunta tayo ng ano, palengke. Bibili tayo ng isda. Ang ating lulutuin sa linggo, araw ng linggo. Na ikaapat na utos ng Diyos ay magpahinga dahil nakalaan ng araw ng linggo para sa kanya. Dahil ito ang banal na ikapitong araw na siya ay nagpahinga. Ito, dito tayo sa Bulungan ng Parañaque. Alright. Maraming parking dito mga kagulong. Tanong lang kayo dyan. Ayan o. Boss, saan may parking? Yan, punta ka lang dyan. Pasok ka lang dyan. May parking dyan. Alright, sige, sige. At ayan, ayun na nga, nakakita na kami parking. At ayan, pinasok na kami namin. Bakit muna pa kami? Alright, andito naglalakad na nga ako. At tila ba nagmamadali dahil sa bilis ng camera, aking hinahabol. Ako'y hinihingal, ano ba yan? Yun at yun, ang dami nga isda. Ay, nakakahilo. Alam ko tawag dyan sa lahat na yan eh. Nakalimutan ko lang eh. Pero alam ko yan. Dati. Ngayon hindi. Ayan, alam ko yan. Ano yan? Salmon yan. Ayan, hipon. Ayan, ano. Ayan. Hirap ah. Ang bilis ng camera. Sino ba nagka-camera na yan? Ang bilis naman yan. Ayan, salmon oh. Ayan, salmon oh. Grabe naman ang bilis naman. Uy! Tuna! Laki oh. Ano yun? Bulate dun ah. Ay. Ayun oh, tuna oh. Laki oh. Ay. Nahihilo ko ah. Grabe naman yung camera. Bakit naman mag-video na ito? Nakakahilo naman ito mag-video. Muna ulitin yan ah. Last mo na yan ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ay, dami binili ah. Uy, ganda na ito oh. Yan mga kagulong. Kung gusto nyo bumili ng iba't ibang klaseng isda, punta lang kayo dito sa ating Bulungan, Parañaque. Mga hindi pa nakapunta dyan. Ito pala yung mga nabili natin. Ayan. Ayan, pusit. Ayan, ayan, malaking pusit. Pang-ihaw natin yan. At ito pa ang ating hipon. Buttered shrimp natin yan. Alright.
At ang tahong. Tinolang tahong yan. Sarap niya. Solid yan pag si Bossing ang nagluto, si Master Chef natin. At ayan, ang red fish natin, eh, oh, pangalan niya. Dati alam ko yun eh. Ayan, yung yellow fish na yun, dati alam ko rin yun. Kaya mo na yun. Ito ano, hip, pusit din, maliit. Pang ano yan, adobong pusit yan. Yan, panga. Yan, pang-ihaw din yan. Solid yan. Alright. Alright, kompleto na kayo. Ayan o, alimasag. Siyempre hindi mawawala ang ating alimasag. Yan, at nilagyan naman natin ng yelo. Kawawa naman sila. Para malamigan naman sila kahit nandiyan sila sa loob. At dito na nga nagtatapos sa ating video. Salamat sa inyo mga kagulong.